So magandang araw naman po sa ating lahat, no, mga ka-idol, no. So dito naman po tayo sa Allen Port, mga ka-idol, no. So mga ka-idol, akyat tayo sa taas, tignan natin kung anong sa taas, no, mga ka-idol, no. Tara, kasi andar na yung barko natin, mga ka-idol. Ito po yung truck natin, no, mga ka-idol. Saging yung karga nito, mga ka-idol, no. Dito tayo sa taas, mga ka-idol, kasi may nag-video sa baba. So napakaganda rin dito sa taas, no, mga ka-idol, no. Allen Port, mga ka-idol, Santa Clara, mga ka-idol. Kaso na yung mga seaman luluko, mga ka-idol, no. Kasi <laughs> aalis na po tayo, mga ka-idol. Alis na po tayo. So mga ka-idol, hanggang Bicol, mga ka-idol, no. O, 1 hour kalahati lang, mga ka-idol. Makakauwi na tayo, mga ka-idol. Ayan na. Ayan na. Usok. Itim ng usok, no, mga ka-idol. Itim talaga. Grabe, sobrang itim. Bugahan yata tayo ng ata, mga ka-idol, ah. Palutang-lutang na naman po tayo, mga ka-idol, no? Allen Port, mga ka-idol.
May supercat doon mga ka-idol, no? So nga lang, napakamahal yung ano doon mga ka-idol. 7,000 yung sakay ng truck natin doon mga ka-idol, no? Napakamahal. Pero napakabilis naman po. Kalahating oras lang yan dyan mga ka-idol, no? Lah, grabe mga ka-idol, oh. Lah. Nako. Purong krudo na to mga ka-idol, ah. Purong diesel na yung binuga. Napakabilis to mga ka-idol, no? Santa Clara Philippines Corp. So, alis na po tayo mga ka-idol, no? Napakabilis natin mga ka-idol. Ito yung mga gusto ko mga ka-idol, no? Sakay ng barko mga ka-idol. Na walang ano ba mga ka-idol, walang halong mga ano mga ka-idol. Tawag nito. Walang kumukontra mga ka-idol. Napakabilis natin talaga mga ka-idol. Kasi mga ka-idol, pag may kumukontra mga ka-idol, napakatagal natin mga ka-idol. Hindi naman tayo pwede mamuwersa, no mga ka-idol. Ito lang mga ka-idol, seal-seal lang mga ka-idol. Pagpila namin mga ka-idol ay napakabilis na. So Richard Bukot, so shout out sa iyo amigo. Sa mga ka-idolan dyan, so shout out din, no, sa MGK, sa mga tropang MGK, Mega Home Hardware. Shout out kayo dyan mga ka-idol, lalo na kay paring Michael Tulawan. So shout out po kay Tulits, kay Pulis, kay Pagara, Sally, Udok, Udono, Jomil, paring Abay, Joseph. So shout out po sa inyo mga pare, no. So ito na naman po tayo mga ka-idol. Uwi na naman po tayo na itlog ang dala mga ka-idol. Paano tayo makabayad ng utang ito mga ka-idol, no? So grabe. Kahit pa-sale-sale lang tayo mga ka-idol, maubos na sa kabayad ng utang, no mga ka-idol, no. Ah, init. Mainit. Wala na. Isang truck na lang po ang maiwan doon sa port ng Santa Clara Port mga ka-idol, no. Napakabilis natin. Dalawang truck pala mga ka-idol. May crane doon mga ka-idol, no? Namimiss na natin yung crane mga ka-idol, no?
Sana balang araw makasampa na tayo dyan sa crane mga ka-idol, no. So hindi po tayo doon, wala, hindi po tayo doon sa baba mga ka-idol kasi may nagbibidyoke, no. Maingay, no. Napakaganda ng Santa Clara. Bilis natin mga ka-idol, no. May bus pa pala doon natira, oh. Isang bus tsaka tatlong 10-wheelers na mga ka-idol ang naiwan. Grabe, napakainit ng tambutso. So, may sampayan dito ng mga seaman. Mga seaman, seaman luloko mga ka-idol, no. Seaman luloko mga ka-idol. Napakaganda ng karagatan mga ka-idol, no. So tuwang-tuwa na naman po tayo mga ka-idol, no. Makakauwi na naman po tayo. Kaso nga lang itlog lang yung dala mga ka-idol. Naubos na kapamamayad ang budget mga ka-idol, no. Ang ating kita mga ka-idol. So, sana pagpalain pa tayo mga ka-idol, no. Sana dumating na yung inaasahan natin mga ka-idol para tayo na lang ang mamimigay sa mga taong karapat dapat tulungan mga ka-idol, no. So, sa mga ka-idol dyan, antabay lang, no. May bibigay pa po akong dasal mga ka-idol. Pero huwag nyo nang hintayin yun mga ka-idol, no, kasi ang ating mundo mga ka-idol, kailangan lang mga ka-idol ay dasal po, no. Magdasal po tayo mga ka-idol. Huwag po natin baliwalain ang ating Diyos na naglilikha sa atin mga ka-idol, no. Kasi po siya po ang bumubuhay sa atin mga ka-idol at siya po ang nagbigay buhay ng lakas natin mga ka-idol, no. Lahat ng mga bagay dito sa buong mundo mga ka-idol ay galing po to sa kanya mga ka-idol, no. Naniwala ba kayo mga ka-idol o hindi? So pag hindi naniwala, magkomenta lang po. Bago ang lahat, please subscribe naman po dyan para ikakatuwa na naman po ng tatlong unit ka-idol vlog. Share and like pa rin mga ka-idol, no. Sa mga ka-idolan dyan, so antabay lang po tayo mga ka-idol, no. So, nandito po, no. Kakaunti lang po yung mga tao mga ka-idol. Pati sa kabila, no, kakaunti lang po yung sa baba. Meron naman din sa baba. So nga lang, may nagbibidyo Doon, mga ka-idol, no? Kaya umalis tayo mga doon, mga ka-idol. So napakabilis lang po natin, mga ka-idol. So, mga ka-idol, seaman, mga ka-idol, sama na naman ang tingin sa akin, mga ka-idol. O, gusto siguro sumali sa ating vlog, no, mga ka-idol, no? Eh, hindi ko, tinalikod ko yung ating video, mga ka-idol. <laughs> Oh, Santa Clara Port, iniwan na po natin. Ayan na po, malayo na po tayo, no, mga ka-idol. Napakaganda talaga ng karagatan natin, mga ka-idol. So sa mga kaidolan dyan, lalo na kay Marlene Gallardo. So shout out po sa inyong pamilya dyan, ang Gallardo family. Inday Tata, Jenny Malang, Amy Malang Gonzaga, at sa mga paring Gomez, Labador, Montilla, Di Castro, Malang family, lalo na kay Fatima, no? O, sa lahat ng mga pamangkin dyan, Chichi, Rishi, Ariel, Rizan, Mary Joy, lahat na mga kapinsanan dyan, o Jojo, Paring, Kuya Titi, Bibi. So shout out po sa inyo lahat dyan, no, mga ka-idol, no? So, uwi na naman po tayo ng Maynila, mga ka-idol, na itlog na naman po yung dala. Wala tayong pambayad ng utang nito, mga ka-idol. Mapagalitan na tayo nito, mga ka-idol, ng ating mga pinagkakautangan na. Hindi na tayo makakabayad, no, mga ka-idol, no? Maraming maraming salamat po, mga ka-idolan. So hanggang dito lang po ang ating itatampok na vlog. See you next vlog, mga ka-idol. I love you people. So sana nasa mabuting kalagayan po tayo dyan, mga ka-idol, no? Bye bye po. Napakaganda ng buong karagatan at buong mundo, mga ka-idol. Bye bye.